Yan. Ano na, natabunan na. Yung iba kasi nasa ibabaw yung ano, yung ng sauce, yung gulay. Ang cute ng aso. <laughs> Ito yung binili kong bigas, thirty-seven ang kilo. Mura na din. Good morning! Kakatapos lang namin pakainin at i-walking yung mga babies. So, kami naman ang kakain. Nakita ko yung sinaing ni Mahal kagabi. Ang ganda, buhaghag, na medyo dry. So, magpa-fried rice tayo. Tapos may tira pa kaming lumpia kahapon, lumpiang tulingan. Iinit ko, and then dadagdagan natin ng tawag dito, crab stick. Tapos magluto rin ako nitong kikiam. Tapos yung fried rice, lagyan kong mixed veggies. Pero bago magluto ng breakfast, kailangan ko munang mag-vacuum at ang dami na naman balahibo ni baby girl. Nagsished kasi siya. Nang si Mahal, siya ay magtatanim ng kanyang spring onion. Meron kasi siyang pinatubo. Tumubo na. Kaya kumuha siyang lupa. Tingnan niya natin kung ano itsura ng spring onion. Gardener na daw siya. Pati, patingin ng spring onion, papakita ko lang. Tumubo na kasi.
Mm. Kaya nga na, dalawa.
Hmm.
O kaya
Binabad niya lang muna yung ugat sa tubig. Ngayon, ayan oh, tumubo na.
medyo late na nga ako eh. Baka ma sana mabuhay pa.
Tapos ito yung inisprayan ko, oh, natuyo na. Doon, pag lamig-lamig mamaya, gusto ko mag-spray sa lupa ng tita ko. Kaso napakainit din yan naman. Pero dito sa amin, bigla-bigla na lang yan, kukulimlim, uulan. Kaya hindi dapat tiwalaan na, ay, today mainit, ganyan. Biglang nagbabago yung panahon. May vacuum na ako tapos magluluto na ako ng sinangag. Ito na yung ating fried rice na may konting mixed veggies. Tapos yung mga pinirito ko. Ito yung lumpia, medyo sunog na. Iteterno ko siya sa sambal, ayan. Galing pa ata to ng ano. Ay, ito. Local ko lang pala nabili tong isa. Okay, pero ito galing pa tong Indonesia. Local pala tong isa.
Anong local?
Ito.
Ah, dito lang?
Oo.
Ay, okay. Bago.
Oo. Pero ito yung favorite ko, sambal bawang. Yan, sa Indonesia pa namin to nabili. Last no, ayun o. Tara, titikman ko to.
Siyempre, terno lang silang kape. Cappuccino to yung coffee ko. Kaya may chocolate-chocolate sa ibabaw. Mm, sarap. Kain tayo habang nanonood. Kay Chef R B. <laughs> Adik. Iwan natin yung sambal na galing ano. Dito ba?
Talagang ano, pag merong isa kaming customer, pagka ano, may saging, sabi, magagalit, bakit walang
Mm.
Ha?
saging? <laughs> Ganun ang ano nila.
Nasa Biñan si Chef R B.
Yung saging, araw-araw din po ang luto.
Mm, araw-araw. Mm. Kasi minsan wala din saging na baba.
Kaya pala nauubusan din ako ng una ng magandang saging eh, no?
Oo. Oo, kasi pag hilaw, hindi naman, iba ang ano, matigas, di ba? Ang ano.
Masarap kasi malambot.
Mm.
Pero ito talaga, alam mo, ginawa ko nung isang araw, pinaghalo ko yung saging kasi ang sarap talaga nitong, nitong sago nila.
Oo, pwede.
Parehong masarap.
Tapos na kami mag-breakfast. Grabe, busog na busog ako. Dami ko nakain fried rice. O ngayon maglilinis-linis naman kami. Si Mahal naglaba. Bala kong mag-spray ng ano, para sa damo. Kaso mainit pa, baka mamayang hapon na lang. So ngayon ito, linis-linisin ko yung ating kusina. Bala kong magluto ng vegetable kare-kare. Ah, oyster mushroom kare-kare pala kasi yun yung nabili namin kagabi sa ano, Nagcarlan nung pumunta kami sa Anakalong Festival. Lansones Festival yun pero wala kaming nakitang lansones. Doon sa isang fruit stand meron pero parang hindi naman local. Tapos ang mahal-mahal, one fifty. Hindi pa kasi ata panahon ng lansones na iba, sabi ni Mahal, baka naiba yung, yung ano, yung panahon ng lansones kaysa nung unang panahon na, na ginawa nilang October yung festival. Hindi na naging sabay. Kasi mga November pa eh, dito. Kasi kahit dito sa amin sa Rizal, Laguna may lansones. Mga November pa. Last year, fifty per kilo lang bili namin ng lansones dito. Di ba mura? Hmm. Tapusin ko lang tong paglilinis. Nasa T V ako. <laughs> Premiere, nanonood ng premiere. Ang namimiss nga namin yung ano eh. Sayaw natin si Pretty.
Mag-aayos-ayos din ako dito sa office at napakagulo. Para bukas, fresh ang utak natin pag nag-start ulit tayong mag-work. Dahil pag maayos ang office, or kahit bahay, di ba? Pag maayos ang bahay, masarap mag-work. Ay, masarap magpahinga. So dito sa ating home office, pag maayos, masarap mag-work.
Ano ba?
Kami ay sasaglit sa palengke kasi nga kulang yung aming ingredients na pang ano, oyster mushroom kare-kare.
Wow. Napakainit.
Okay, sobrang init. Kaya nga nakapambahay lang kami. Huwag na mag-ayos. At saglit lang din naman. Oh, grabe. <laughs> Tindi na sikat ng araw. Yung ganyan kainit, bigla yung uulan ng malakas mamayang hapon. Ay, ang cute ng aso. <laughs>
Ang bata.
Mga bus.
Ba't may bahay na dyan?
Hindi na pwede pumasok.
Pwede pa.
Ah,
Dito ako dumadaan.
uh, harang na yung ano. May ukay lang pala. Anak may bus.
Pero, nag-ano sila dyan ng semi-temporary ano. May tae.
Yung kawawa naman yung aso nun, tinitin.
Oo, may tae.
Ito na yung palengke ng Rizal na may konting nabibili. Mapalengke na tayo. Unahin natin yung gulay. Dito na ako kay ate bibili ng bigas. Ito yung binili kong bigas, thirty-seven ang kilo. Mura na din. Ayan, tapos na kami mamalengke. Ano na, konti lang. Yung tawag dito, yung mantika ang mahal, two hundred thirty-five yung one point five na coconut oil. Kaya hindi na lang ako bumili. Sa Dali na lang kami bibili. Tapos yung two thirty-five pa na coconut oil na yun, walang brand. Yung nakalagay lang sa bote ng soft drinks. Yun, pagbalik na lang namin ng Dali. Yung gulay, sakto lang yung price ngayon. Um, yung sibuyas, one sixty ang kilo. Pechay, fifteen ang tali. So, pwede na.
Mag-haul tayong mabilis ng mga pinamili sa palengke. Ito nga yung bigas, bumili akong limang kilo na golden something. <laughs> Tapos ang cornstarch ay dose. Ganito, one-fourth. Pampalapot natin yan. Tsaka i-coat ko yung ano, oyster mushroom din i-fry natin. Sitaw quinse. Ito yung sabi ko sa inyong quinse. Ito yung, ito kasi, yung puso ng saging, tsaka yung sibuyas, eighty-two. So, hindi ko alam kung magkano. Basta ko na lang binili. <laughs> Tapos itong, walang atsuete powder, yung mga seeds, siyete isa. Ayun, so, umpisahan ko na. Unahin ko, pakuluan ko muna to. Tapos i-blanch, or i-blanch ko na pala to kasi matagal to iluto eh. So, i-blanch ko muna to. Tapos ito din. Tsaka, iniisip ko kung ipiprito ko rin yung talong. Bahala na. Babad ko na sa hot water tong atsuete seeds. Para kumulay na talaga siya. Nagtunaw na rin ako ng cornstarch. Ayan. Isang tablespoon tapos konting tubig. Kumukulo na yung ating tubig. So magla-blanch na ako ng ating vegetables. Unahin ko na nga to. Sitaw. Hindi ko masyadong lulutuin to kasi gusto ko to, ano, yung malutong pa. As in, half cook lang. Maluluto pa naman yan eh. Kunin na natin. Next naman natin yung ating pechay.
Yung mga Mary Grace, napakamahal.
Ay.
Medyo na ako. Ay, sorry.
Ulit.
Aray. Aray, napalo ako. <laughs> Maglalagay ako ng konting patis para lang may konting linamnam. Malinamnam na, pero I mean mas makakadagdag linamnam pa. Konti lang muna. Tapos titikman ko ulit. Hmm. Wala pang cornstarch yan pero ang lapot na. Maglalagay ako ng konting slurry kasi para mas lumapot pa. Pero konti lang. Kasi malapot na nga siya eh. Uh, dalawang kutsara muna. Medyo ano eh, kalahati nung skippies na maliit yung nilagay ko. Shortcut version nga pala to. Yung iba kasi talagang yung mani na dinurog pa talaga, ganun. Ay, peanut butter na lang. I think okay na yung dalawang kutsara. Ayan, ang lapot na. So ngayon, ipriprito ko naman yung ating oyster mushroom. Hinugasan ko ng mabilis tong mushroom para lang sure. <laughs> Tapos yun, ipat dry ko lang bago ko i-coat sa cornstarch at paminta. Hindi ko na siya titimplahan ng alat kasi yung bagoong naman yung magpapaalat dyan. Season ko na ng pepper. Mm-hmm. And lagyan na rin natin ng cornstarch.
Kumain ko na. Yan. Ito ay pinagprituhan lang namin ng mani. So, okay lang yan. Diyan na kami magpriprito. So, finally, after two hours, natapos din ang ating mushroom vegetable kare-kare. Hindi ko masyadong tinusta yung mushroom kasi gusto natin medyo makunat siya para kunyari laman loob siya. Ito na yung ating mga gulay. So, ang gagawin namin, kuha-kuha sa isang plato, tapos sandok sauce. And then, ito yung aming bagoong alamang. Galing pang Puerto Galera. So, mag-assemble na tayo. Lagyan natin ng talong, pechay, para kompleto. At ano, puso. And then, yung ating mushroom. Yan, di ba? Para siyang laman loob. Then, lalagyan natin ng sauce. Lagyan natin sauce. Mm. Yun lang, matatabunan na siya. <laughs> Yan. Ano na, natabunan na. Yung iba kasi nasa ibabaw yung ano, yung ng sauce, yung gulay. So, importante, masarap. Tikman natin. Nag-ano na siya. Nag-thicken na yung sauce. Pwede namang dagdagan ng tubig yan mamaya pag ininit namin. Let's taste. Kumukuha ako lahat ng gulay. Dahil yun yung favorite ko dyan. My God, alam nyo ba, inabot ng almost two hours. Vegetable kare-kare pa yan, ha? Ano pa kaya kung yung may mga karne-karne? Karne-karne. Hmm. Hindi ko na nakikita. Ayan.
Ganda. Orange na orange.
Then, ito yung ating bagoong. Ininit lang namin sa microwave. Parang nasobrahan pala sa init. Naging tuyot. Ganda nung kulay nga. Orange na orange siya. Pero all natural.
Natural.
So, tikman natin. Kuha tayong konting mushroom.
Kain. Sarap. Ang laki pala nung subong na gawa ko. Mm. Sarap. Mm. Namiss ko ang kare-kare.
Hmm.
Medyo naparami lang yung peanut butter ko, kaya ang rich-rich niya. Tapos ang lapot. Sa'yo okay lang? Yung ganong kara-, yung ganong karaming peanut butter.
Mm, okay lang. Sarap.
Mm. Siguro dagdagan na lang ng konting tubig mamaya para hindi ganito kalapot.
Mm.
Mm. Eh, ang sarap nung nabili naming mushroom sa Nagcarlan kagabi. Bagong-bago pa siya. Puti-puti nga niyan kagabi. Mm. Naluto ba yung puso? Check ko nga.
Mm.
Mm. Mm. Oh. Meron tayo ditong light and light. Grabe yung spirit. Sarap. Pati yung sitaw ko, half cook. Sakto. Gusto sumali nung langaw. <laughs> Kasi naamoy niya yung bagoong. Tsaka, yun. Masarap eh. Sali daw siya. Ang laki ng subo, oh. Mm.
Mm.
Yung bagoong nga lang, may mas masarap ang bagoong kaysa dito. Yung dala ni Mahal, gawa ng papa niya, sarap. Ito kasi binili lang namin sa Puerto Galera.
Pwede na. Pero hindi nga siya masyado masarap.
Hmm. Hindi masyadong giving. Pwede na.
Kain tayo. Worth it naman yung almost two hours namin ginawa.
Up.
Ang dami naming labahin dito na naman sa loob kasi umaambon kanina. Ice cream tayo for merienda. Tapos na yung mga yan kumain at walking. So ako naman. Ito yung favorite namin sa Dali, yung mango na ice dream. Nakalahati ko na to eh. Wait lang. Hmm. Tigisa kami ni Mahal. <laughs> Nakalahati ko na yung akin. Sa kanya din, nakalahati na niya. Anyway. Kain tayo. Mm, sarap. Mm. Sarap.